Nagsiselebrate ang tatlo, Jenny, Libby at Divina, na sa ginawa nilang plano ay naging matagumpay na makulong itong si Princess, na si Pusoy mismo ang dumiin dito sa kay Princess, na si Princess ang mastermind sa pagkidnap dito sa kay Libby. At dahil sa koneksyon at pera ay nagawa nila Divina ang gusto nilang mangyari. Narinig lahat ito ni Lailani at kinukuhaan pa ng video para maisuplong ang kahayupan nila Divina. Pero napakamalas at nakagawa ito ng ingay kaya huli si Lailani na pinagtutulungan nila Jenny at Divina. At agad pinaalis ni Divina si Libby at pinagtulungan nilang dalawa na suntukin. At si Lailani ay hinampas ng vase at nawalan ito ng malay. Agad itinali ng dalawa itong si Lailani at ikinulong sa isang kwarto na kahit anong sigaw ni Lailani at humihingi ng tulong ay hindi siya pinapakawalan ni Jenny na nagbabantay dito sa kay Lailani. At kahit anong pakiusap ni Lailani dito sa kay Jenny nakalagan siya para makakain ay hindi ito ginawa ni Jenny. Na kahit ano pang sinabi ni Lailani na madadawit itong si Jenny sa kasalanang ginagawa ni Divina ay hindi pa rin nakinig itong si Jenny na ang kanyang loyalty ay dito lamang sa kay Divina. Samantala, nagharap na ang totoong mag-ina Libby at Divina na nagsinungaling si Divina na napapayag nito si Lailani na wag nang magsalita sa kanila ni Sharlene na hindi totoong si Princess ang nagpakidnap dito sa kay Libby kundi kagagawa nila lamang. At sinabi rin ni Divina na binayaran nito si Lailani para tumahimik lamang. At sunod na binibrainwash ni Divina itong si Libby na gamitin ang utak para tumagumpay at makuha ang gusto. At ang importante ay gawin ni Libby ang kanilang plano na sirain sila Sharlene at Raymond para mabuo ni Divina ang pamilyang pinapangarap. Samantala, binisita ni Sharlene si Princess sa loob ng kulungan, pero naging matigas ang loob ni Sharlene kay Princess na paniwalang paniwala na si Princess ang nag-utos sa pagkidnap sa anak niyang si Libby, na muntik nang mapahamak umano itong si Libby sa kamay ng kriminal na si Princess, na masakit para kay Sharlene na pagkatapos pinagkatiwalaan niya si Princess ay isa palang traidor at ahas. Kaya nagsisisi si Sharlene na pinapasok si Princess sa buhay nila at tinapos ang lahat na ugnayan na mayroon siya dito sa kay Princess. Galit rin si Princess na sinabihan si Sharlene na nagsisisi siya kung bakit sila nakilala ni Sharlene na itong si Libby at Sharlene ang dahilan kung bakit nakulong siya at nasa hospital ang kanyang tatay Dado. Sumisigaw si Princess habang umiiyak na kapag may mangyaring masama sa tatay niya ay si Libby at Sharlene ang sisingilin ni Princess. Pagkatalikod ni Sharlene ay dumating naman si Xavier at Justin at narinig ang kanilang pag-uusap Na malubha ang kalagayan ng tatay ni Princess na dinig na dinig ni Sharlene ang paghagulhol ni Princess. Ang pagkalito ni Sharlene sa naramdaman sa kay Princess ay kay Mimi niya inopen up na nasasaktan itong si Sharlene sa nangyari kay Princess at sa pamilya nito. Na gusto ni Sharlene magalit ng todo dito kay Princess pero may parte sa puso niya ang nasasaktan. Samantala, naging palaisipan kay Xavier ang sinabi ng kanyang ina na may tao sa likod ng pagkakulong ni Princess pero hindi nagre-reply si mami niya at hindi rin sinasagot ang kanyang mga tawag. Dumating naman itong si Libby sa bahay nila ni Xavier. Pero galit itong si Xavier sa kasinungalingan ni Libby at pinapaalis si Libby at ayaw niya itong makita hanggat nakakulong itong si Princess. Si Justin ang humingi ng dispensa dito sa kay Libby na mainit lang ang ulo ni Xavier at hindi niya makontak ang kanyang mami. Nakita naman ni Xavier ang naging reaksyon ni Libby na mukhang may alam ito kaya tinanong kung alam ni Libby kung nasaan ang kanyang ina. May aaminin kaya si Libby dito sa kay Xavier? Abangan na lang natin ang susunod na mga episode dito sa Prinsesa ng City Jail.